Ang isa sa inaabangan ng mga tagahanga, ang nalalapit na movie ng KimPau. Nagsisimula na palang magtaping. Start na. Ipakita ang trailer. Nasa isang hotel na. Thank you sa bagong update. Tiyak matutuwa agad ang mga supporters sa bagong ayuda. Based kasi sa ibinahagi nila, malalaman na this October ang movie. Ito na siguro iyon. Ngayon pa lang hindi na mapalagay ang lahat sa bagong niluluto. Kaya pala ibinahagi ni Kim Chiu bago tumungo sa Taiwan na pagbalik daw umano sa Pilipinas, focus na agad sa movie. Ito na iyon, ang inaabangan ng lahat. Pagsisimula na. Ibang klase ang dalawang ito. Animoy hindi nababahiran ng pagod sa katawan. Hindi rin nakakalimutan ang pag-workout everyday. Ibang klase. Klase talaga ang KimPau. Napaka-hardworking. Ito nga ang ilang ibinahaging komento ng mga fans. Sa totoo lang, noong matapos ang What's Wrong Secretary Kim, inulit-ulit ko na lang para naman mabawasan ang lungkot ko. Ang tagal kasi ng next project nila. Ngunit noong ibinalita na may upcoming movie, sumigla ako. Lahat naman siguro ng fans. Ang pagpasok sa cinema ang inaabangan namin. Gusto na mabreak ang record kung gaano kalakas ang KimPau nationwide. Abangers na talaga ang mga supporters. Maging kayo rin ba? Ay abang na abang na rin.